Patay ang dalawang pinaniniwalaang high-ranking officials ng New People's Army sa nangyaring engkwentro sa pagitan ng kapulisan sa kahabaan ng Bicol International Airport Access Road, mismong harap ng Police Assistance Center sa Barangay Bascaran, Daraga, Albay. Sa panayam ng Bombo Radyo Legazpi kay Police Colonel Fernando Cunanan Junior, Provincial Director ng Albay Police Provincial Office, nangyari ang engkwentro bandang alas singko ng hapon habang nagpapatrolya at nagmamando ng trapiko ang kapulisan nang bigla na lang napagbabaril ng riding in tandem. Dahil dito, agad namang gumanti ng putok ang mga otoridad na nagresulta sa pagkamatay ng dalawang rebelde habang wala namang sugatan sa tropa ng kapulisan. Ayon kay Cunanan, posibleng may plano na talagang salakayin ng rebeldeng grupo ang Police Community Station sa lugar dahil mayroong nakuhang mapa sa loob ng wallet ng isa sa mga suspetsyado. Pinaniniwalaan din na ang mga naturang sospek ang posibleng nasa likod ng pamamaril patay sa dalawang tropa ng militar sa Barangay Kutmon, Camalig, Albay noong Pebrero twenty-one ng kasalukuyang taon kung saan nakatakda sanang tumulong sa paghahanap ng bumagsak na Cessna plane sa dalisdis ng Bulkang Mayon. Sa kasalukuyan, nagpapatuloy pa ang pagsasagawa ng hot pursuit operation laban sa mga nakatakas na sospek at naglatag na rin ng mga choke point para sa pagkakaresto sa iba pang mga suspetsado. Batay sa pahayag ng mga police personnel na sangkot sa engkwentro na tinatayang nasa anim na miyembro ng rebeldeng grupo ang kanilang nakasagupa.
So may dalawang uh, nakamotorsiklo na huminto po sa harapan niya. And then initially, bumunot yung backrider, pinaputokan po yung kasama natin. At uh, buti mabilis nag-react yung tropa natin, nakaganti ng putok, natamaan yung uh, driver and then yung backrider at uh, gumanti rin at uh, napaputokan din. Uh, na nakita natin sa uh, yung sa suspect na nakuha natin sa may palayan, may mga mapa siya, may mga pangalan, may direction yung mga mapa niya at uh, possibly, no, at uh, sa pag- pagkakilala po ng mga tropa natin sa Philippine Army at uh, ito, ito rin yung mga suspects uh, na nag-ambush doon sa tropa natin, tropa nila sa may Camalig.
Para sa Bombo Network News, mula rito sa Bombo Radyo Legazpi, Bombo Beverly Barajas nag-uulat para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radio, Bombo!